Kumusta mga kaibigan? Welcome back na naman sa ating munting channel. Bago tayo mag-umpisa, eh, nais ko muna kayong batiin ng isang masaya at masaganang bagong taon sa inyo at sa buo ninyong pamilya. Makamit nawa ninyo ang inyong mga pinapangarap na hindi ninyo nakamit noong taong twenty twenty-four. So ayun na nga mga kaibigan, baka kayo ay may makitang ganari sa pag-uusapan natin, ano? Pero bago tayo magpatuloy, kung kayo ay bago lang dito sa aking munting channel at hindi pa nakasubscribe, eh pindutin nyo na ang subscribe button at notification bell para isa rin kayo sa unang makakapanood kapag mayroon akong bagong upload. So ayun na nga, minsan eh may mga bagay tayong nakikita na hindi natin pinapansin sapagkat hindi naman natin alam kung anong gamit. At malalaman na lang natin na may gamit pala mga bagay na binaliwala natin kapag siya eh napag-uusapan na ano. At kapag kinakailangan na natin, gusto na nating hanapin ang bagay na iyon, eh hindi naman natin nakikita na. Ika nga eh, mahirap nang makita. Hindi katulad ng dating hindi mo pa siya pinapansin, eh palagi ikaw eh may nakikitang gayon. So ayun na nga mga kaibigan, kapag kayo eh napadpad sa lugar na liblib o medyo gubat o kaya naman ikagubatan na hindi masyadong dinadaanan ng mga tao, o kung may pumunta man eh minsan lang kapag mahal na araw lang o yung time na may mga naghahanap ng mga mutya ng kalikasan. So kapag kayo ay napadpad sa isang lugar na gayaan at kayo ay may nakitang sinulid, uh, sinulid na malambot, o yung tinatawag na sinulid na luno. Kasing nipis lang ito ng sinulid at ngunit humahaba at hindi basta-basta napuputol. So kapag nakakita ka nito, eh kunin mo. Iyon ay kung gusto mo. So maaaring yan eh makatulong din sa iyo. So kapag mayroon kanyan at mayroong mga hayop na mahirap pasunurin, eh talian mo lang yan at madali mong mapapasunod. Halimbawa na lang eh kalabaw. Minsan ang kalabaw kapag iyan eh walang tali sa ilong, nako eh mahirap yang pasunurin. Kaya naman kapag ang kalabaw na mahirap pasunurin at iyong napuluputan yan kahit laang sa kanyang sungay, eh mapapasunod mo na sa iyo. So kahit anong mga hayop na Mahirap pasunurin kahit aso. Kapag yan ay napuluputan mo niyan, eh, mapapasunod mo. Magaling din iyan na pangtali sa mga taong nagwawalang hiya na, na hindi maawat. So kapag napuluputan mo sila niyan, eh, makaramdam sila ng panglalambot o panghihina ng kanilang katawan. Subalit ang sinulid na iyan, ah, ang sinulid na luno, eh, bibihira mong makita. Kung ikaw ay maghahanap at hindi ka naman bibigyan ng kalikasan o ng mga nagbabantay ng kalikasan, eh maaaring hindi ka makakita niyan. Ayon naman sa ilang may mga hawak niyan, maaaring gamitin ang sinulid na luno na panghatak ng mga sasakyan kung kayo ay walang mahanap na lubid. May kakayahan siya o kapangyarihan na hindi mapapatid kung kinakailangan kahit siya ay napakanipis lang. At ayan nga ang bisa ng sinulid na luno kapag kayo ay nakakuha. Hanggang sa muli, good luck, God bless at Happy New Year ho ulit sa inyo, mga kaibigan ko magaganda at gwapo.